Oh, bakasyon na! Abay oras na rin para tayo mag-recharge. Kung ang hanap mo ay isang lugar na tahimik at malayo sa ingay ng syudad, dayo na dito sa bayan ng Bamban, Tarlac. Ang Bamban ang pinakaunang bayan na madadaanan sa Tarlac kung manggagaling tayo ng Metro Manila at ang huling bayan naman kung manggagaling tayo sa Norte. Sa araw na ito, isang panibagong solo ride adventure na naman ang aking gagawin at sa wakas, after 6 months, samahan niyo akong muli sa aking paglalakbay patungo sa…
Your Honor, lumaki po ako sa farm.
Samahan niyo akong muli sa aking paglalakbay sa isang farm na matatagpuan sa mataas na bahagi ng Bamban. At pupuntahan din natin ang isang Rome-inspired resort dito rin sa bayang ito ng Tarlac. At susubukan din nating dalawin ang malawak na sports arena na matatagpuan sa bayan ng Capas. Sa tingin nyo, mararating ko ba ito? Mula sa La Union, kailangan ko lang mag-travel na mahigit 3 oras kasama na ang kaunting stopover at pagmemeryenda bago ko marating ang aking destinasyon. Hindi na pala ako gumamit ng Google Map dahil diretso naman ang kalsadang dadaanan ko. Maliban na lamang nang ako'y papunta sa mismong farm.
Good morning guys! So, balik rides tayo ngayon, Monday. So, nandito tayo ngayon sa Rosario, La Union at papalabas tayo ng ELYU. Punta tayo ngayon sa bayan ng Bamban, Tarlac. So, ito na yung welcome arc na La Union. Goodbye muna, ELYU. Punta muna ako sa Tarlac. Alright, so papasok na tayo sa Sison, Pangasinan. Dito na tayo sa bayan ng Pozorrubio, Pangasinan. Sunod ata dito, Binalonan na eh. Dito na tayo sa bayan ng Binalonan. Alright, so nandito na tayo sa Urdaneta City, Pangasinan. Lawak ng kalsada nila dito. Sana all. Maligayang pagdating sa bayan ng Villasis, Pangasinan. So, nandito na tayo sa bayan ng Villasis. Lapit na rin tayo sa Carmen Rosales. Ito na, papasok na tayo sa Rosales.
Ito na yung bridge na palatandaan. Malapit na tayo sa bayan ng Rosales. Alright, dito na tayo sa unang bayan ng Tarlac, San Manuel. Dito na tayo sa favorite part kong kalsada ng San Manuel, Tarlac. Ganda dito, oh. Dami akasya. Sana lahat ng kalsada ganito. Meron yung fire tree dito, oh. Ganda. Lilim. Sarap tumambay dito pag stop over ka. So ito na yung arko nila. Dito na tayo sa Welcome to Moncada, Tarlac. Medyo mahaba-habang biyahe pa, pero tiis lang. So sa bayan na tayo ng Moncada. Dito na tayo sa bayan ng Paniqui. Ang bayan na maraming magaganda at pogi. So anong bayan na tayo? Come again daw. Pero hindi ko alam kung anong bayan yon. Paniqui, anong bayan na kaya to? Hindi ko alam kung anong bayan ito ah. Wow, may ginagawa na ring SM dito oh. Gerona, Tarlac na tayo. Ano to? Tarlac City na ba to? Oh, parang malapit na tayo sa Tarlac City. Ay, dito na tayo sa business center ng Tarlac City. Oh, ang ganda ng kalsada dito. Dito na tayo sa bayan ng Capas, Tarlac. Sunod na dito yung bayan ng Bamban. Diretso na tayo sa Bella Montana. Bella Montana Farm. Hindi yun yung farm na naririnig natin sa Senado. Try din natin puntahan mamaya yung New Clark City dito sa bayan ng Capas. Ito na yung plaza ng Capas, Tarlac. Pansin ko lang dito sa mga bayan ng Tarlac, halos lahat ng bayan may mga fast food na.
Independence Day na pala. Kaya pala may mga flag na nakasabit dito. Oh. Diba? Wait lang, may babalikan lang tayo. May nakita akong historical site dito eh. Death March sabi dito sa Capas. Oo nga pala no, dito nagsimula yung Death March nung Japanese occupation sa ating bansa. Saan kaya entrance nito? Entrance. Pwede bang pumasok kaya dito? Oh, ito oh. Death March Memorial Shrine. So, pwede kayang pumasok dito? Try natin. Ito na lang tayo sa bungad. Ay, baka pwede.
Ilang saglit pa ay narating ko na ang bayan ng Bamban at dahil hindi nga ako gumamit ng Google Map ay hindi ko na rin namalayan na nalampasan ko na pala ang mismong munisipyo at ang kontrobersyal na pogo sa likod nito.
Andito na tayo sa bayan ng Bamban. Ay, ano ba to? Bamban na ba? O Capas pa rin? Wala alam kung ano to. Pero parang Capas pa rin to eh.
Diniretso ko ang aking paglalakbay hanggang sa makarating ako dito sa bahaging ito ng bayan.
Ganda naman dito. Tignan nyo oh. Oh, di ba? Yung mga pink na bulaklak to mga akasya dito. Ganda ng bridge na to. Oh, di ba? Wow! Galing ah. Parang yung nasa CCLEX sa may Cebu. Ganda. Wow. Walang ganyan sa amin.
Ito ang Bamban Bridge. Ito ay isang highway bridge sa bayan ng Bamban, Tarlac sa Central Luzon na bahagi ng MacArthur Highway. Ang tulay na ito ay itinayo mula 1996 hanggang 1998 bilang bahagi ng mga pagsisikap sa rehabilitasyon ng National Highway kasunod ng pagsabog ng Mount Pinatubo noong 1991. Ito ay isa sa pinakamahabang basket handle ng Nelson Losi Bridges sa mundo na may habang 174 meters o katumbas ng 571 feet at isa sa pinakaunang basket handled bridge dito sa ating bansa. Pagkatapos ko dito ay bumalik ako dahil nasa teritoryo na pala tayo ng Pampanga. Binuksan ko ang aking Google Map at agad hinanap ang daan patungo sa Bella Montana Farm.
Lumampas ako. Nasa Pampanga na pala ako. Hanggang Bamban Tarlac lang yung lakad ko eh. Oops.
Ang ganda talaga ng bridge na to. Mabuhay Tarlac. Ah, ito pala yung welcome arc ng Tarlac. Nagsisilbing welcome arc niya. Oops. Saan tayo dito? Diretso daw. Diretso. Diretso putik. Diretso putik. Alright. Tama ba to? Oh, tama siguro. Aw! May humps pala dun. Layo pala. Kala ko malapit lang.
Pagkatapos ng halos 15 minutes, narating ko na ang aking unang destinasyon. Bago tayo makapasok dito, ay may kakaway sa atin para magbayad tayo ng environmental fee na 20 pesos. At pagkatapos ay babatiin muli tayo para magbayad ng entrance fee at parking fee. Bali 50 pesos per head sa entrance fee at 50 pesos muli sa parking fee. Kaya kung susumahin natin, nasa 120 pesos lahat ang binayaran ko.
May environmental fee na 20 pesos. Tapos may entrance fee ulit ata dito sa banda rito na another 50 pesos. Wow, ang ganda nga. Ang ganda ng mga makapuno. Stop.
Hello po, good morning. Overnight sila, sir. Day po.
Viewing lang.
Bali, 50 pesos per head po and 50 din sa parking.
Ah, bale 100 pati motor.
100.
Eh, bala yung 20 pala doon.
Environment.
Ah, okay.
Stamp ka na lang po kayo for entrance. Pakita niyo na lang po dun sa may guarding stamp. Okay na po.
Okay po.
Thank you.
Thank you. Daming makapuno oh. Hindi ko alam kung makapunong tawag dito sa mga kahoy na to. Oops. Wala, solo natin tong area ngayon. Sakto may duyan dito. Alright. Ay, kapagod ah.
Ito ang Bella Montana Farm. Ang Bella Montana ay hango sa Italian word na ang ibig sabihin sa Tagalog ay magandang bundok. Ang scenic farm na ito ay matatagpuan sa Barangay San Vicente, bayan ng Bamban, Tarlac. Lunes ngayon kaya walang masyadong tao at may naabutan lang ako na isang grupo ng mga riders dito. Nagawa ko pa ngang makipagkwentuhan pero hindi ko na tinanong ang mga pangalan nila. Siya nga pala, hindi ako lumaki dito sa farm. Binisita ko lang ito dahil parang napakaganda ng view nito at hindi nga ako nabigo. Sa mataas na talampas na ito na bahagi ng Bamban, ating matatanaw ang nakaka-relax na maberdeng kapaligiran. Matatanaw din dito ang mga kabundukan ng Zambales at ang majestic view ng Mount Arayat sa Pampanga. Ang farm na ito ay binuksan noong 2018 at dating kilala sa J&J Farm na pagmamayari ni na Mary Joy at Jericho. Taong 2020 naman nang ito ay opisyal na tinawag na Bella Montana Farm, ngunit naabutan na ito ng pandemya. Hindi ko sigurado kung ano ang tawag sa mga dominanteng puno ang nakatanim dito, pero sa pagkakaalam ko ay ito ay mga uri ng coconut tree. Mayroon ding mga puno ng mangga at nara na nagbibigay lilim sa mga bisita.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Sa di kalayuan ay atin ding makikita ang paliparan ng Clark o ang Clark International Airport. At kung ating titignan sa Google Map ay halos nasa 20 minutes lamang ang biyahe mula Clark Airport patungo dito.
Ano nga ba ang mga pwedeng gawin dito? Bukas pala ang farm na ito mula 6 AM hanggang 10 PM ng gabi at the best ang mag-picnic dito. Overnight stay ba ka mo? Pwedeng pwede yan dahil maaaring mag-pitch ng tent dito for overnight camping. May security guard sila dito kaya siguradong safe na safe tayo. Perfect view rin ito para sa engagement, photoshoots at iba pa. May common CR na rin sila dito, may mini store sa may entrance at syempre may mga duyan sila na goods na goods for relaxation. Pinaka the best pumunta dito ay ang sunrise o sunset at syempre hindi maulan. Natsyempohan ko lang ang magandang panahon kaya nakapag-stay rin ako dito ng halos isang oras.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
Ayon sa aking nakausap na taga roon, patuloy itong pinagaganda sa ngayon at sa mga susunod na taon ay posibleng magkaroon na rin ito ng mga swimming pools, hotels at adventure activities. Sana sa patuloy na pagpapaganda ng lugar na ito, naway hindi ito maging dahilan para masira ang berheng ganda ng ating kalikasan.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Abangan ang part 2 ng ating Bamban Tarlac Escapade dahil atin ding bibisitahin ang isang kilalang resort dito na mas kilala sa pagiging Rome-inspired nito. At atin ding susubukan na marating ang natatanging New Clark City sa bayan ng Capas at ang bagong bukas na Bueno Bridge. Mararating kaya natin to? Abangan sa susunod na episode dito lamang sa ating YouTube channel. Ito po ang inyong Sirpogi ng ELYU na nagsasabing earn, travel, and chill. See you sa next video natin. Paalam!